Ayan guys, another blessing. Dahil marami namang huli yung asawa ng kapatid ko. Ayan, binigyan na naman tayo ng pang-ulam for free. Ito kasi may damage na yung lobster. Ayan. Pinahingi na lang sa atin yan. O, diba? Ang saya. Ang taba pa niya. Tapos meron tayong pang-ihaw. Tarian nito guys. Ayan. Ito yung, tsaka mas masarap to yung namumula yung lips. Yan. Ito naman, pang-ihaw din siya. Ayan, parang hawig niya, di ba? Siguro magpinsan. <laughs> Hindi ko alam kung anong klaseng mga isda ito, guys. Pero mahalaga, libre. Tsaka may nagbibigay ng ulam sa atin. Ayan. O, di ba? Yung mga hindi mo expect na bibigyan ka ng ulam mo talaga. So, ayun nga, nataon na nandito yung panganay ko. Ayan, syempre, luluto natin to para sa kanya. Ito na lang para sa akin. Ito na lang sa kanya. <laughs> Ito sa kanya kasi madalang siya makaulam ng sariwang isda doon. Tsaka inihaw, puro sinigang lang daw. Tapos, isang order ay ang mahal-mahal pa. So, pag umuwi siya, talagang binubusog ko siya, guys, ng isda at tsaka gulay. Ayan, ganyan ang pinapaulam ko. Tsaka nataon kasing may libre. Ayan, yun yung sa akin lobster. Ito sa kanya. Ito, magpiprito pa tayo ng iuwi niya. Uwi rin siya kasi mamaya, guys. So, ito flying fish for prito naman. Ayan, 1 kilo. Iuwi ng anak ko to. Ayan. Thank you for watching, guys.